Parang this is the perfect time.
Light, camera, roll!
Ruffa Mae agad. Bakit? Bakit siya?
Hello, everyone!
Let's go, Peachy!
Welcome to Todo na To!
Ah, todo na to.
Thanks to my award-giving body! Woo!
Much as I can, ang iniiwasan ko, si Ate Ruffa Mae. Kasi baka lumabas ang pagiging fangirl ko.
Ito pong Todo na Talk ay pag-uusapan natin ang tatlong wisdom. Three words of wisdom from Ruffa Mae Quinto.
Yes!
Go, go, go! Eat healthy at balanced diet. Kaya, go, grow, glow!
Go, go, go! Go, go, go!
Yes.
Go, go, go! Go, go, go!
Yan, so para sa ating mga English viewer, tatagalugin natin, ay Englishin natin ang Tagalog ng mga gulay galing sa bahay kubo.
Ah, gusto ko Gusto ko yan.
Oh, ito. Unahin na natin singkamas.
Singkamas.
In English,